Time viewers mga idol na ang kanyang connection dito sa kanyang mixer ay walang signal, kaya ang ginawa niyang connection dito sa ating auxiliary, ano, na ginamitan ng ganitong connector na six point three five to dual R C A. Pero pag dito sa nag-output uh, sa ating auxiliary, tapos nag-volume dito sa ating auxiliary papunta rito sa main volume, ay tumutunog yung kanyang amplifier. So mayroong signal ang kanyang connection. Pero pag dito sa main output ay wala. Ano dyan mangyari idol? Baka itong ating connector ay hindi na buo, ano. Pero itong ating six point three five to dual R C A na to, pwede din natin ito magamit sa ating main output para malaman natin kung, uh, ito ba yung ating connector ang may problema. So katulad nito, kung through Bluetooth tayo, ito lang gagawin natin, ano. Alisin muna natin itong ating connection dito sa ating main output. Para sa main output na tayo gagamit para sigurado tayo na papalitan natin itong connector kung tutunog yung ating connection dito. Halimbawa, ito ano, ang dual R C A natin, i-input natin ito sa ating selector ng ating amplifier. Ayan, sa selector B tayo, audio input. Tapos itong ating ginamit na gagamitin dapat dito sa ating auxiliary, pwede natin ito magamit sa ating main output, left or right channel. Pwede natin magamit ito sa left, pwede din natin ito magamit sa right para malaman natin kung magkakaroon ba ng signal yung ating amplifier. So dito, ipapakita lang natin dito na ito ang pwede natin magawang paraan para malaman natin kung ating connector sa ating main output ang kailangan nating palitan. So katulad nito, main fader na tayo magbo-volume dito. Tulad nito idol, ano, naka-Bluetooth connection tayo dito. Ayan, so yung ating connector na six point three five na single, gamitin natin ito sa right channel. Ayan, ano, nakakonect tayo dito sa audio input ng ating amplifier. So dito ipapakita lang natin na pwede natin ito i-check itong connector na to na six point three five to dual R C A. So naka-Bluetooth tayo, volume natin itong main volume natin. Tapos yung ating source dito, tutunog na yan basta may signal na papasok sa ating amplifier. Ayan ano. So ngayon, pwede natin tumalipat sa left channel. Ito, kung mayroon din signal ang left channel natin. Ayan, naka left channel tayo dito. Volume natin itong pinaka main volume natin. Ayan ano. So yan idol ano. Ito, pwede natin ito ma-check. Yun lang gagawin natin para malalaman natin kung itong ating connector na to na dual six point three five to dual R C A ay hindi na buo. So kaya wala tayong signal na pumapasok dito, lalo pag ginamit natin yung ating main output to amplifier. So ganun lang siya idol ano. Pwede tayo gumamit dyan. Kahit sa phone, pwede natin ito magamit itong single six point three five natin. So halimbawa, mag phone output tayo dito. Ayan. Tapos nakavolume yung ating phone output dito ano. Ayan yung phone. Pag binuluman natin itong main volume natin o fader, tutunog din yan.
Ayan ano, ayan katulad niyan. So pag binaba natin to, ayan, wala na rin uh, output kasi nakababa yung ating phone volume dito. Ayan lang siya idol ano. So ayan, kung wala pa tayong connector, itong connector na to, hindi natin ito magamit pansamantala sa ating main output para dito na tayo mag-volume sa ating feeder. Ang ating microphone dito idol, halimbawa mayroon tayong microphone na ginagamit ano. So nakita natin dyan sa ating viewers, so shoutout sa iyo idol ano. Ang microphone nyo sa one two three. So dahil itong mixer ganito, ang gagawin natin para lang mapalabas yung ating effects dyan ng ating microphone. So itong one two three ginamit nyo sa inyong microphone, itong effects niya, itong pinaka-effects niya, itong dilaw, i-volume natin yan, kahit ilagay natin sa half. Tapos itong pinaka main volume din niya, ito, main volume ng ating effects dito, ilagay nyo rin sa half. Tapos ito, saka dito na kayo mag-adjust kung gusto nyo pampalakasan yung effects o yung reverb ng inyong microphone. So ito na kayo mag-adjust sa ating delay at saka repeat. So basta importante dito, ang volume pa rin ng ating microphone, fader pa rin dito. Dahil naka main output ang connection natin. So ganun lang siya idol, magagawa at magagawa mo yan sa ganitong setup dahil pareho tayo ng mixer.